Ah. Okay, hello mga idol. Bibisita po kami ng anong bura, ang tawag sa inyo, sir? Field officer, ano?
P D O, ano yun? Project Development Officer.
Uh, Project Development Officer ng sa among ano, water system dito sa Barangay Burgos. Eh, check ni sir yung water tank, sir, na.
Mm.
Tingnan natin yung water tank. Bali dito kami sa bukid, oh. Railinga. Yan. Ah. Ito po yung area, medyo masukal. Titignan namin yun. Ayun na sir, sinasabi mong bahay, oh. Ito yun, titignan namin ni sir yung lugar kung saan na saan naka eh, may naka ano yung intake. Intake ang tawag dito, sir, ano?
Ika na,
Yung tangke din, intake ang tawag, no? Pinakauna, main source.
ano, <laughs> ika na, ano, in-check.
Intake, intake, in pinakauna, in in tank, yung unang tangke.
Ah, so,
Ang ano ko sa inyo, parang nadungog ko sa abo. Iba ang salita, intake, yung
parang ito na ha.
ito, nakita mo na yung bahay na yan.
Hmm, baka yan, yan.
Oh. Yan yun. Ito yung agi nila, oh. Masunod man nato yung distansya na po to sa Burgos. Mga ano daw sir, mga isang kilometro na lakad natin.
Mm.
Ha?
Mga, oh, one kilo.
Oh, one kilometer na yung lakad namin galing sa barangay. Titignan na namin yung kung ano na yung inabot ng project. Bale, dadaan kami ng Kapalayan, oh. Palay. Uy. Ito na.
Punta kami sa tangke. Bernie! Yeah, pagtaga! Yan, yan, yan. Sabi nila pag maingay, hindi nangagat. Dito na kami sa... Lapit na kami sa area. Intake to siya o reservoir?
Alala ko yung ano dyan ah.
Reservoir? Reserve... Reservoir yata to. Kasi ang intake, yung pinaka... Ano yun eh, pinaka bukal.
Hmm.
Intake ang tawag doon. Tapos ito, ta... Box to siya eh. Tapos may tubo na... Ah, ano to? Reserve. Kami. Ito kami.
Pagkabako pagkapos.
<laughs> Ay. Ito po yung... Dito na po kami sa tawag dito tangke. I-inspect na ni sir yung tangke kung ano na po ang sitwasyon. Kasi sila ang nakakaalam dito. Ito na sa ibabaw nito kung ay. Ah. Pa pala to. Box pa lang.
Ay, hindi pa talaga.
Box pa lang siya. Wala pa siyang, hindi pa pala siya na ano. Ito po yung sitwasyon ng tangke dito sa amin. Check, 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 check. Ah.
Yan. Sinicheck niya. Wala, hindi, hindi natin alam kung ano ang kanilang report. Basta ako nag-vlog lang. Vlog ko lang kung ano yung masasabi nila, kung ano yung nangyari. Kasi sa, nasa kanila yung ano eh. Ito namin yung source. Source po, source. Source, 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 source area. Saan yan? Doon? Saan yan naka-set up?
Apa doon pa?
Yung area na yan?
Parang nandun ba?
Ah, ito. Ito yung pinaka-source. Source of water system. Source. Ito yung ito kinuha yung tubig. So ito, ito yung area na to. Ah, check ni sir. Ano to? Dito yan yung tubo? Diyan is, eh, diyan ikang? Ano? <laughs> Oh. Di ko alam kung ano masasabi nila. Hanggang dito lang tayo kasi na ano na no, nakita na mo yung area. Nakita na yung tangke, nakita na yung source of kukuhaan ng tubig. Ano masasabi ninyo? Ilang porsyento na po to na natapos?